Kabayan, mga gadgets ba ang hanap mo? Andito ako ngayon sa Carrefour, so mag-check tayo. Napakadami nilang offer. So yung laptop na ganito, 1,449. Bali, Acer yung brand niyan. Tapos i3 na yung ano niya, processor. Tapos dito naman HP 1699. i3 din, tapos 15.6 yung screen. Tapos yung ganitong Asus, i3 din yan, na tig 1,449. Dito naman tayo mag-check sa mga smartphone. So ito yung promo nila or offer nila ng Oppo na brand na smartphone. Ayan, merong 1399, dating 1.5 or 1 mahigit. Tapos ito 900 plus. Ayan, yung mga may red, yun lang yung may offer nila. Tapos dito naman tayo sa mga Samsung Galaxy nila, merong 798. Ito 3,000, ito ata yung mamahalin nila, yung S1, S21 Ultra ata to. Tapos 709 Motorola. Tapos ito mga Samsung pa rin yan. Dito naman tayo sa mga Huawei. So merong 900 plus. Ayan, mga Huawei ito nila na offer. So kung naghahanap kayo ng cellphone na naka-sale or may offer or nakabagsak presyo, so napakadami dito sa Carrefour. So saan to siya? Ang pangalan ng store ay sa Carrefour sa Jeddah tong video sa may Flamingo Mall nila na branch. Marami din silang branches guys sa buong Saudi Arabia. At ang alam ko buong Saudi, ganito yung promo ng mga smartphone nila or mga gadgets. So pwede nyo i-check kung saan may malapit sa inyo na Carrefour. Ayan, ito yung mga offer ng Samsung Galaxy. Ayan, iba't ibang Samsung Galaxy tapos Motorola. Tapos dito naman tayo sa Vivo. Kung mahilig kayo sa phone na Vivo ang brand, ayan, napakadami ding offer yung Vivo guys. Mayroong tig 200 plus ba yun? Tama ba yung nakita ko? Ayan, daming offer yung Vivo na smartphone. Tapos dito naman tayo sa mga Samsung, napakadami ding offer ng Samsung. Ayan, sa isahin nyo na lang. I-check nyo guys, ayan yung promo ng Samsung. Yung mga may ano, red, yun yung may offer nila. Yung offer pala dito hanggang 1 week lang to. So every Wednesday nag-change naman sila ng offer. So pwede nyo i-check. Meron din silang online store kung hindi kayo nakakalabas. So pwede kayong bumili sa online store nila. Ayan, merong 549, merong 399 Samsung na yan na mobile or smartphone. Ayan, 449, napakamura ng Samsung nila dito guys. At napakadaming offer. So ito naman, 549, ayan, Galaxy A14. Tatlong camera pa. So ayan, napakadaming offer ng Samsung na phone or smartphone. So ito yung mga offer nila ng smartphone. Dito naman tayo sa mga iPhone. Ayan yung offer nila ng iPhone 14 Pro, 4899. Bali yung kulay black lang nila yung may offer, pero yung silver wala. Tapos ito wala ding offer. Tapos ito iPhone 13 naman to siya.
2949, kulay blue. Ayan, may offer. Tapos dito sa baba, iPhone 14 na 256 GB. Wala siyang offer guys, pati itong iPhone 14 din. Tapos may mga Apple Watch din na discounted. Ayan, yan yung iPhone or Apple na brand. Dito naman tayo sa mga Nokia at saka Motorola. Napakamura pala ng Nokia, tig 200 plus lang siya guys. Ayan, dito mga Nokia pa rin yan. Iba't ibang Nokia. Meron palang ganyang phone na napakamura, diba? Pasok na pasok sa budget. Tapos dito naman sa baba, ito naman yung mga Redmi na series ata. Yan, or Nokia pa rin ata to dito guys. Meron din dito mga Redmi na series dito sa kabila ata. So ayan, mga Nokia, Motorola at saka Redmi. Meron sila dito. So yun yung mga presyo ng mga smartphone nila na ang daming offer dito sa area na to guys. Yung mga Motorola, Nokia, meron ding offer yung Redmi, tapos Oppo. So napakadami. Ito na yung mga Redmi series nila na mga walang offer pala dito guys. Ito lang yung may offer oh. So kung naghahanap kayo ng smartphone, again, saan to sa Carrefour, sa Jeddah tong video, may branches sila sa buong Saudi Arabia. Pwede nyo i-Google search or check nyo sa online store nila guys. Dito naman tayo sa mga laptop. Kung naghahanap kayo ng laptop, ito 1399 lang to siya guys. Bali Lenovo to siya. So Lenovo tong area na to, ito 1399. Yung processor niya nasa i3 na rin or i5. Tapos ito 119. Asus naman tong brand na to. Ayan yung processor niya. So ayan, medyo maliit siya guys. Hindi naman maliit, 14 inches. Tapos ito 2499. Ayan, mga ano pa rin to, Asus. Iba't ibang Asus na brand ng laptop. So kung naghahanap kayo ng laptop, mas mura dito guys yung laptop nila. Ito naman 1999. Kasi ano to siya, Asus din. Ayan, i7 na, i5 na ata yung processor nito. Ito din, Asus pa rin to dito. Ayan, 199, ba tama ba ako? So Asus naman to siya. Tapos meron din ditong 119 na Asus pa rin yung brand. So ayan, 15 inches naman yung screen nito. Tapos yung ganito, Asus na notebook, 999. So ito yung pinakamura ata. Dating 17, 999 na lang. Ito naman Lenovo to, 1699. Ayan yung Lenovo. Ayan, ang cute nito guys. Tig 1699. So Lenovo tong area na to. Ayan. Ano siya, 14 inches ata to. Tapos dito 2799. Ayan, Lenovo pa rin to ata. Ayan. So mga Lenovo naman tong area dito na laptop. So kung naghahanap kayo ng laptop. Tapos dito Lenovo pa rin, 1399. Ayan yung processor niya. Check nyo lang mabuti. Tapos ito 1699 yung kanina.
Yan, mga Lenovo tong area na to. So kung mahilig kayo sa Lenovo na laptop or naghahanap kayo ng laptop, ayan, Lenovo 1799. i5 na ata yung processor nito. Tapos 15.6 yung screen. So ito medyo malaki tong laptop na to. Tapos ito 1399 Lenovo pa rin. Napakadaming offer ng Lenovo nila dito na laptop. So yan yung processor. Intercore i3 na siya, Intel pala, Intercore tuloy. <laughs> Tapos dito naman, ano naman tong brand na to, Acer. Acer pala to dito guys. Ayan, 2,449 kasi mataas yung processor niyan. Tapos dito 119 Lenovo. Napakadaming offer ng Lenovo guys. Tapos meron pa nga mura dito, oh, 899 Lenovo din ata to siya. Pero mababa lang yung processor niya. So again, sa Carrefour to siya guys. So hanggang dito na lang. Bye!